two thousand eighteen nang simula ng Department of Agriculture o D A ang expansion project nito sa pagtatanim ng sibuyas sa probinsya ng Pampanga. Ito ay sa pamamagitan ng Onion Technology Demonstration na inumpisahan sa Magalang at nasubukan na rin sa ibang munisipalidad ng probinsya. Pebrero naman ng nakaraang taon nang idaos ang Onion Harvest Festival sa Bacolor. Dito napatunayan ng D A na malaki ang potensyal ng bayan na maging producer ng sibuyas. Makalipas ang higit isang taon, umabot na sa tatlumpung ektarya sa Barangay Cabalantian ang natamnan ng sibuyas. Target daw ng D A na paabutin ito sa isang daang ektarya bago matapos ang twenty twenty-four. Dahil sa pagtaas ng produksyon ng sibuyas sa Bacolor, napagkasunduan ng Department of Agriculture Regional Field Office three High Value Crops Development Program at ng lokal na pamahalaan na kailangan ng magkaroon ng Onion Cold Storage Facility. Kaya naman itong Miyerkules, April seventeen, idinaos na ang groundbreaking ceremony para sa itatayong Onion Harvest Cold Storage Facility sa Barangay Cabalantian.
So, uh, ang una, siyempre, sa planning po sa Manila, alam ni Sir Christian, pinag-uusapan yan. At siya ang nag, nag, uh, pa-prioritize ng mga programa, ng mga projects. Kasi alam niya yung pangangailangan at yung potential. Hindi lang yung kung ano ang meron ngayon, nakikita natin, kung hindi yung potential sa mga susunod pang mga panahon. At nakita po niya siguro sa kisig at sipag ng mga magsasaka dito sa Cabalantian at sa mga nearby barangays, no? Ay nandyan yung determinasyon na mag-onion production, no?
Batay sa disenyo ng D A, mayroong twenty thousand bag capacity ang itatayong onion cold storage. Ibig sabihin, five hundred forty hanggang six hundred metric tons ng sibuyas ang maaaring ilagak dito. Kaya rin ng pasilidad na i-accommodate ang mga ani mula sa apatnapung ektarya ng taniman. Malaki raw ang maitutulong ng proyekto sa mga magsasaka upang maiwasan ang pagkasira ng kanilang mga ani na nagresulta ng pagkalugi.
So ang uh, talagang nakita ko kasi ito sa bayan namin, maganda naman yung ani ng onion. So kailangan natin magka-storage nang kumita naman yung farmers, nang mailagay nila sa storage yung kanilang mga ani na hindi minamadali ng mga bumibili, yung mga, alam mo na, may mga traders, na kunin nila sa murang halaga. So ang Department of Agriculture ay meron silang programa dito. At ang uh, saya nito, sa buong Pampanga, we are the first na nabigyan ng storage facility sa onion. Sa sipag, siyempre sa tulong ng ating mga farmers, onion farmers, sa tulong ng ating L G U, ng mga nanunungkulan natin, mga barangay officials, at may nag-donate ng lupa. Dito si Mister Tua, Mister Ch-, Shamsi China Jeff, uh, sila nag-donate ng lupa. So mayroong nag-donate ng lupa at yung mga requirements na, na, na Na ano, na eksakto, nagawa naman natin.
Nangako naman ng mga magsasaka na iingatan nila ang itatayong cold storage facility sa Cabalantian at tutulong sila sa produksyon ng sibuyas hindi lamang sa probinsya kundi maging sa buong rehiyon.
Asahan niyo po na yung farmers dito sa Bacolor, gagawin yung abot na makakaya para mapaunlad yung sibuyas dito sa bayan ng Bacolor. Yun lang po naman ang pwede naming isukli sa suporta ng local government sa amin dito sa Bacolor.
Target daw ng D A na matapos ang proyekto sa buwan ng Oktubre ngayong taon. Kasama si J M De Jesus, ako si Danica Chino, C L T V thirty-six News.